Hi! Mga kasundang! Magandang araw po sa inyong lahat. So, happy Sunday po sa inyong lahat mga kasundang. So, ngayon po nga video mga kasundang ay mag-update lang po ako sa mga orders, sa mga itak po. Nagpapasalamat ako mga kasundang kasi andito yung kapatid ko, may, uh, may katulong na yung papa ko sa paggawa ng scabbard. Kasi nag-aaral po siya, kaya ngayon lang po siya available dito sa amin. Habang andito pa siya sa amin mga kasundang ay papatulungan po po na namin siya dito pagawa sa scabbard. So ito po yung ginagawa niya mga kasundang. O, gumagawa po siya ng bahay para sa itak natin mga kasundang, para sa itak niyo po. Napakarami po niyan mga kasundang, ito po. Black kamagong po ito mga kasundang ha, napakaganda po na kahoy. Kahapon pa lang po ito na ano, na nagabas good. Unsay nagtagalog sa nagabas? <laughs> Naputol-putol mga kasundang ba? Oh, yan. Marami po ito mga kasundang. Napakaganda kasi solid black kamagong po yan. O, diba? Tapos ito na yung natapos niya mga kasundang, dalawa. Dalawang tungkod. Tapos yung, is yung iba, andun siya. Ah. Yan. Pang scabbard po yung ginagawa niya. Tapos ito naman si Papa.
Minus.
Gumagawa siya ng, yung kapatid ko gumagawa ng scabbard, pang scabbard. Para madali lang matapos. Tapos ang papa ko naman gumagawa siya ng mga handle para maano, madali lang matapos mga kasundang.
Minus two.
Kasi habang andito pang mga, ang kapatid ko ay ipapadali ang trabaho. Kasi sa susunod na araw, uuwi na yan doon sa San Franz kasi nag-aaral siya ng Socotec mga kasundang. So ito yung panabas natin mga kasundang, mayroon tayong tatlo. Yan. Tapos ito na yung ano ni Sir, um, anong pangalan yun? Abulok. Yan. Ito yung blade niya po, yung twenty-five inches na with pizzicorno. Yan. Tapos ito yung tatlong ano, um, tatlong katana sword po natin mga kasundang. Wala pa siyang scabbard. Pero meron na tayong tapos mga kasundang yun, dalawa. Kay Sir, anong pangalan nga yun? Nakalimutan ko, Carter, man ata yung ano, John Carter, ata yun. Basta yun na yun sa'yo, Sir Carter. Tapos, na, meron na rin po tayong tungkod na isa na tapos. Carving na lang po talaga kulang nun. Tapos, yung ibang pangalan, hindi ko na na-mention mga kasundang no kasi nakalimutan ko, hindi ko yun nabasa. Basta andito na lahat yung mga orders ninyo. Um, asan yung, asan yung ano, yung, uh, ito yung kukri mga kasundang. Ito yung kukri mo, sir. Kukri. Yung guide bar, o oh, guide bar. Ito yung guide bar. Tapos, asan yung dalawa niyang ano? Ayun, nandun.
Ito yung mga Agusan type na blade, sinuwak. Ito siya. Hindi na ako mag-ano ng pangalan, no? Magme-mention kasi nakalimutan ko kung sino mga pangalan yun, sinong nag-order nun. Basta ito lahat mga blades nandito, mga order po ito lahat. Yan po siya. Tapos ito namang isa mga kasundang, um, ang ginagawa niya po ay yang, um, anong tawag niyan? Espada. Espada man siguro tawag nito mga kasundang. Yan. Yung double blade ba? Tapos yung isa, asa tong bag-o giabot karon ngayon ana oh. Wala man diya ano. Ito mga kasundang, marami po tayong mga ano pa dito oh, mga blades.
Mag-idlas gago na.
Yan, marami tayong mga blades dito. Ito yung kasama nung sa guide bar mga kasundang. Ito. Ito siya. Sa guide bar. Sinong pangalan nun? Uy, nakalimutan ko talaga. Basta yung tatlo. <laughs> Bago lang kami nag-chat-chat nun. <laughs> Ito siya. Oh. Pa, lagyan pa ng mga style-style dito. Tapos dyan. Tapos mga group-group dito. <laughs> Yan siya. Tapos, yan, yung papa ko gumagawa siya ng, ano, ng handle para sa dragon. Dragon style na ano handle. Meron din po tayong ano dito mga kasundang, oh. Hindi ko alam kung anong tawag na blade nito mga kasundang. Oh, di ba? May pa ano-ano pa siya doon oh sa taas. Oh. Di ko alam kung anong blade to mga kasundang. Basta sundang yan. <laughs> So, yan po siya. Yan yung ano natin, espada. Nagbablurred yung cellphone ko. Yan. Yan yung espada natin. Ginagawa na niya ng um, scab, ano, ng handle. Maganda yung ano niya, oh, sing-sing. Busy yung mga tao dito mga kasundang. So, itong nakatindog diri mga kasundang, itong naka, ano dito. Yan, mga dahon palay. Nakalimutan ko talaga kung sino pang mga pangalan. <laughs> Basta yan, mga dahon palay. Bukas, pwede na yan may padala po. Yan po sila. Yan din po yung ano, um, anong tawag nito, oy? Um, flamenco. Flamengo? Flamenco. Ito siya, flamenco. Tsaka ito, sinuwak, dahon palay, dalawa, yan. Um, ito, gina, ginatindog na mo ni siya, no, kay para dili maluhag ang iyang ano, handle, para dili ma, ma ano ba, malihok.
So yan mga kasundang. Ito lang po. Ay, ito yung kang sir, ano, nakalimutan ko kung sinong pangalan nun.
Parang videohan ng
Yan siya. Napakaganda masyado mga kasundang. Hindi ko alam kung anong pangalan na blade nito mga kasundang. Uy. Oh, kayo na lang mag-comment nito mga kasundang kung anong name nito, kung anong anong tawag sa blade nito mga kasundang.
Ila, tanaw dito.
Yan. Snake style ang ano nito mga kasundang. Snake style ang ang hawakan nito. Snake style ang tawag ng ano. Snake style po ang tawag ng blade. Yan siya. Napakaganda masyado. Napakaputi. O, di ba? Yun lang mga kasundang. Nag-update lang po ako. Hindi na po ako nag nag-ano ng ano mga kasundang no. Nag-mention ng mga name. Basta yan po lahat. Yan yung mga order po ninyo mga kasundang. So yun lang po mga kasundang. Dito lang po magtatapos ang ating video kasi napakaingay po ng ating sander. Yan. So yun lang po mga kasundang. Maraming salamat po. Sana panoorin niyo po ang aking mga video. Paki-share, paki-share na lang po and paki-follow po sa ating Facebook page at paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel at Agusan Bolo Case po. one hundred percent legit po kami mga kasundang. Yun lang po. Bye! God bless you po sa inyong lahat.